Alright, what's up guys? Welcome to the Toronto Graphic and ngayon ang pag-uusapan natin, no, bakit mahirap maghanap ng trabaho dito sa Canada, no? Which is somehow true kasi personally naranasan ko na rin eh na mahirapan talaga, no? Unang-una, as an international student, karamihan ng mga hinahanap na trabaho for a specific position, full-time ang kailangan ng mga companies. And pagdating naman sa mga part-time jobs, well, the competition is getting tougher and tougher since last year. Yeah, man, matindi ang competition ngayon pagdating sa paghahanap ng trabaho dito sa Canada, no? And mostly, kung mga nagsesend ka lang ng mga random resumes or CV sa mga emails or sa some job application platforms like Indeed or LinkedIn and marami pang iba, no? Hindi madali makapasok, no? So, actually, more on referrals pa nga eh. Mas mataas yung possibility na matanggap ka or makahanap ka ng trabaho kung may magre-refer sa'yo. Parang ganyan, no? Which is fine. But yeah, hindi talaga madali. And naranasan ko na rin yan, no? I was referred to work for a supermarket. Nag-train ako for one week or more than one week, mga 10 days, ganyan. And it was a good run, but unfortunately, I didn't make the cut. Hindi ako napili. So, okay lang din, no? And ganun talaga. So, again, mahirap talaga, no? And dumadami na rin yung tao dito, guys. Hindi lang mga Pilipino. Actually, yung ka-head to head mo sa paghahanap ng trabaho. Yung mga ibang lahi rin, no? And meron dito, may specific na nationality dito na ngayon na sobrang dami talaga. Ang dami nila, as in, <laughs> kumbaga by the hundreds of thousands yata yung dumarating per year. Na yun, yung karamihan na international students din, yung iba mga migrants, ganyan, no? Yung, so, which is hindi mo rin naman masisisi kasi pare-pareho naman ang dahilan natin kung bakit tayo nagpunta rito, di ba? And pare-pareho rin yung dahilan ng mga kasalukuyang nagpaplano or nangangarap na makapunta dito sa Canada. So, hindi mo pwedeng i-regard sila as a enemy or something, no. Ganun talaga. Kailangan nating harapin and kailangan nating tanggapin, no, na ganun talaga yung sitwasyon, yung current situation dito. So, I advise na kung pupunta kayo rito, make sure na handa talaga kayo sa mga pwedeng mangyari. 'Di ba? So, you have to be financially ready, spiritually ready, mentally ready, and yung health nyo dapat ano talaga, nasa kumbaga napakagandang kondisyon, no? Kasi yung paghahanap ng trabaho eh medyo mahirap. Although fortunately sa iba, mabilis sila makahanap, no? Meron akong kakilala, hindi ko alam kung swerte ba or pero magaling din talaga siya. Kasi classmate ko siya eh. So nakikita ko na matalino, parang ganyan, and well experienced din, no? Hindi siya nawawala ng trabaho. Minsan nga, iiwan niya yung isang trabaho niya para sa isang trabaho na mas maganda ang offer, parang ganyan, no? So, minsan tapat-tapat din talaga, minsan swertehan, minsan nakikita nila yung value mo, no? As a potential asset para sa company, parang ganyan, no? Or malaking tulong kahit part-time lang, di ba? So, yeah, I'll be completely honest with you guys. This is just based on personal experience. Hindi ko sinasabi na huwag kayong magpunta rito dahil napakahirap kumuha ng trabaho or something. I'm just sharing na ako personally, I've been struggling to find a part-time job here in Canada. No? I'm currently based in Ontario, in Toronto. So, yeah. Hindi madali maghanap ng trabaho. <laughs> Yun lang ang masasabi ko, man. So, Anyway, maraming salamat sa oras nyo, guys, and I'm just sharing some stories here, and sa mga hindi pa nakakapag subscribe sa ating munting channel, please do so. Marami pa tayong pag-uusapan na mga about Canada life, about being an international student here, and marami pang iba. So, yeah. Thank you and stay safe tayong lahat.